Ano natin dito? Ingredients. Hmm. Good morning guys. Good afternoon and good evening. Kung saan man kayo nanonood. So nandito ulit tayo. Magandang umaga. Meron tayong biniling yan, alimango. Luluto tayo mamaya nito. Sarap to. So activity pala natin ngayon ay ano, tatapusin ko to, tatanggalin ko yung kahoy, tapos gagawa tayo ng gate dyan na kahoy lang din, tsaka cyclone wire. Gamit itong mga tira-tirang kahoy natin ito, tsaka ito, para makapasok sa sakyan natin dito. Dito tayo magpa- makapark na somewhere here. Okay, so stay tuned. Siyempre di mawawala si madam natin. Madam, good morning. Good morning, good morning, good morning mga idol. Ay, hindi pala. Sa di pala line natin yon, kay idol yun. <laughs> Yan. So excited siya gamitin yung ano niya, bago niyang lababo.
<laughs> Excited ay.
Ito yung nagawa natin last week, last visit. Yeah. Yun, tara. Start na tayo sa ating ginagawa. Na. Putulin natin ta. Ito pala isang Proman. Proman na pirated. Replica. Ching! Isa naman.
Ah, tara, try natin dun. Dito. Yun, galing. Okay. Ah, bigat. Mhm. Oh. Lagyan natin ng mga bato. Saan ako atoy butang? Ito na. Naano na natin yung dalawa. Doon yung isa. Ito. Lagyan namin ng bato para matibay. Mga kung pantay. Ah, pantay naman. Let's go. Palalagyan natin ng bato kay Diwo yung ano, yung puno ng poste. Ito rin, nagluluto tayo dito. Ano yung niluluto mo?
Tinula nga fish o lambay.
Wow, sarap.
Lambay.
Hmm.
Bagong huli to.
My crabs, fresh. Yan.
Manan, kiwig-kiwig pa ga.
Gumagalaw po, gumagalaw po.
Init ko na init.
Sarap.
Hanguin natin. Tapos, takpan. Para bumukal pa eh.
Yan, sarap ng tinula natin ngayon. Alright. Yan pang pukpok ko. Pati ang dito sa likod, diw. Yan.
Ito, dito. Hmm? Dito, ito na. So ayun guys, na buo ko na yung frame. Ganyan lang siya. Tapos cyclone wire yung i ano ko dyan, ibabalot. So hindi pa tayo nagtanghalian. Dito ta dito tayo ngayon. Kasama uli natin si Didiw. Tapos magluluto na tayo ng crabs. Paano na ako ng ano lang ng oil. Tapos ito pinanuhan na natin sa Sprite. Gigisa lang natin yan. Okay, so tara, gisa natin. Start ka na. So yun, igisa lang natin yung alimango natin. Ito. Wow. Yun. Tara.
Ipabukalan sa yan mo.
Mm, Sprite. Ito yung, ito lang yung ano natin. Ito lang yung lamas. Ingredients. Mm-hmm.
Ay, ay, butang ta to nimo tanglad ko. Para ang iyang lansa mawala-wala.
Kuha tayo ng tanglad, tara.
Takot na na yung mga
So, diba? Ang dali lang ng ano natin dito. Ingredients. Mm. Ito, sige. Tara.
Wala kay masunog na to. Imuhang kuan.
Hugasan lang natin, hugasan. Okay, tapos kunting dikdik lang. Okay, pwede na. Okay. Lagay natin. Ah, mamaya na. Okay. Lagay natin ang crabs. Tanggalin natin yung mga tali.
Palit dahil atong sampayan nga pangga pang katong gipalit sa boarding house ba.
Oh.
Ilang throw na kay bawal.
Ha?
Ilang throw.
Yan. Ito na model. Ayan. Ayan. Okay. Maya ulit. Okay. So, lagay, lagay na natin yung tanglad. Yan. Tapos ito, yung sabaw niya, Sprite to eh. Lagay natin. Mm. Ang dami ng sabaw.
Palit sila.
Mm.
Nang makuan ma. Dugay man.
Okay. So, pakuluin lang natin ang pakuluin. Okay.
Nana ko ga.
Okay. Thank you. Yung cameraman ko. Oh. <laughs> Yan, pakuluin lang natin hanggang maano yung Sprite maubos.
Reduce.
Dito na rin kami naglaba. Yung labahan ko galing
Oo, pakita ni mo brief ni mo nakatiwang mga mga boxing.
<laughs> galing, galing pang Cebu yan. Ito yung labandera natin.
So yun. Ayos, kumukulo na yung ating crabs. Oh yeah, sarap. Ang sarap! Nag-aabang na yung mga ano ko, mga gutom na to.
Alas dos na po eh.
Alas dos na, wala pa kaming tanghalian. Alas diyes na kasi kami nag <laughs> tinula, tinula tong ano natin.
Ano, sabaw, ano, tinula na. <laughs>
<laughs> You know, nag-aabang na. Uy, dalian mong maluto.